So magandang umaga mga karayos. Ngayon ay magpapalit tayo ng brake pad ng aking Avanza, Toyota Avanza. So gagamitan natin ng wrench yan para makuha natin ang axle dyan sa brake caliper. Ayan, luluwagan natin para matanggal. So tumutunog na siya eh. So, kailangan na yata palitan ito ng brake pad. Titingnan natin kung anong itsura na ng brake pad niya. So tatanggalin din natin ito sa baba na axle ng caliper. So luluwagan lang natin yan, hilain yung dalawang bolt. So bago matanggal yung axle, may bolt pa na kukunin yung dalawa. So ayun na, tanggal na. Biglang nahulog yung ano, yung brake pad, ay yung silencer ng brake pad. So luma na talaga. Ibig sabihin, matagal na hindi napalitan. So mukhang lumabas yung piston ng caliper. So tatanggalin na natin yung axle dyan na ano, nakakabit sa caliper, humahawak sa caliper yan para hindi malaglag. So makikita nyo, napakatuyo na ng grasa niya. So ibig sabihin, matagal nang hindi napalitan to, hindi nalinisan. So dito sa ilalim, ganun din. Hilahin natin palabas. So ayan na, natanggal na yung <clears throat> silencer na nakadikit sa brake pad. Sira na eh. So tatanggalin natin ngayon yung brake pad na mismo. Kaliwa't kanan yan, magkabilaan. So kung sa nakikita ako, so kita natin, napaka ano na talaga, napakaluma na, napakanipis na. So ayan, <clears throat> manipis na talaga ang brake pad niya.
So, kailangan ng palitan yan, mga karayos. Ayan, oh. Bakal to bakal na, kaya pala tumutunog na. So, sa pagkakaalam ko, ganyan ang tunog. Tumutunog, tutunog talaga yan. Uh, bakal to bakal na. Puro kalawang pa. Ayan. So, ayan na, papalitan ko na. Ayan, lalagyan na natin yung dalawang brake pads niya. So, nalagyan ko muna ng ano to, ng grasa ang axle sa caliper. So, nilinisan ko na yan. Tinanggal ko yung mga lumang grasa. Pinalitan ko ng bago. So, lalagay natin yan ulit. Ibabalik natin sa loob. So, yan ang kap kakapitan ng ano. <clears throat> Kakapit dyan ng caliper. So, ganoon din sa baba. Lalagay natin. Ayan. Lalagay natin.